Sige na. Oh, diyan ka na sa labas kung maaabot mo. Ay! Ayan yung dalawa, love, oh. Tingnan mo yun. Ayun, oh. Ayan, ayun na. Ay, hindi maabot.
Dito kayo papasok sa loob?
Dito na lang sa labas para mabili. Ay, ano?
Pasok ka na dito.
Pasok na ako? May pang-content ka na. <laughs> Ay, ikaw. Bakit? Yung itsura niya?
Good.
I-edit mo yan. Tama na eh. Kunti lang. Sige na.
Ito naiwan ito.
Bigyan mo ko ng tubig dito kay hugasan ko. Kunti lang. Hugas.
Sakto talaga ito ba? Gusto pang umulan ah. Una.
Ito tinanim mo yan, oh. Wala pa?
Hmm?
Tinanim mo yan, oh.
Saan?
Anong puno yan?
Ayan, kamansi siguro yan.
Tinanim mo yan?
Hindi, uy, tubo lang yan.
Meron din yung pala doon. Ilan talaga?
Saan?
Yung yan doon sa gilid.
Oh, dalawa yan dyan. Tapos doon, oh, may isa ako doon. Sa dulo.
Nabuhay na sa gilid.
Mm.
Tapos pwede na rin kunin yan. Kuha na.
Ako lang nagtanim yan eh.
Ha?
Oo. Ayun, oh, pula yan siya. Oh, ayun, oh, yun, oh, pula yun. Tapos may tinanim ako doon, pula na maliit yung sa bahay.
Hmm. Ayun. Basta may tatanim.
May yung kay Papa doon, oh.
Aanihin. Ha?
Ilan yung piraso doon? Apat?
Isa.
Yung sa Zamboanga? Yung, ano, yung dwarf pula?
Anim.
Yung tinanim ni Papa?
Parang anim siguro.
Anim?
Hmm.
Marami na yun. Ito ba? Ilang nan to? Apat lang?
Apat.
Makaano na. Makaharvest na tayo ng buko.
Ano yan? Diretso.
Doon sana, doon sa Katumbal. Taniman doon. Ay, kila An-an pala doon eh. Nagtanim siya. Meron ng binti. Si nanay sana hindi niya gusto ano, kung pakuha nito ba? Yung magbuko-buko.
Bakit?
Kasi gusto niya ibenta yung ano, ano kaya? Yung pangkopras.
Mm.
Sabi ko, ay naku, hindi lang natin yan matikman kasi ibang tao makatikim. Kahit nga kopras, wala kang makuha.
<laughs> Hindi maabot.
Kasi hindi mo na maabutan.
May kumukuha kasi dito eh.
May nauunahan. Kaya
Kaya magbuko dito talaga kinukuha. Magbuko sana kami ni Nining, kaso lang ito, alanganin pa.
Kaya natimingan sa akin. Yan, sarap. Your turn. Tubig.